Kumusta mga kaibigan? Kuya Alex ng Bahamas ay nandito na naman po muli. At ako po ay humihingi ng pasensya. At ngayon na lamang po di tayo nakapag-vlog, nakapag-video. At alam ko po marami ang mga nagtatanong tungkol sa aking mga vlog, lalo na dun sa kung paano gumawa ng lactic acid bacteria. Meron po tayong video niyan dyan, ano? At ang kadahilanan nga po pala kung bakit nagpahinga po muna tayo sa ating pagbablog, sapagkat si Kuya Alex po ay sinubok po ng panahon, ng pagkakataon. Nagsimula po yun ng magkasakit si Mrs., naoperahan, at lumaban sa kanyang cancer, no, sa ovarian cancer, at tuluyan pong kinuha na ni Lord at no more pain na siya. And then kaya po magbuhat po nun ay naglaylo na po muna ako sa pagbablog at ayun po, medyo na-depress po tayo ng todo. And then after a year naman po, after isang taon ay ako naman po ang naoperahan. Kaya grabe po ang pagsubok na dumating sa akin, ano. And then nitong ano lamang po yun, June. At ngayon ay last year ng June. At pagkatapos po nun ay pagbalik ko dito ng Bahamas ng July ay sinikmura naman po ako, no? Sikmura naman ang umatake sa akin. Grabe po yung acid, ano. Namayat po ako ng todo, bumagsak ng husto ang aking katawan. At buti po ay nagpa-doktor na din ako, no? At meron na akong gamot na iniinom. At awa po ng Diyos ay bumuti na po ang aking pakiramdam. Thanks God. And salamat din sa aking kapatid, sa kay ate, ano? Sa kanyang pagpa-fasting, no? Alam kong ako ang isa sa inilalaban mo sa fasting ninyo ni Bayaw Jim na maging mabuti na ang aking kalusugan, ang aking karamdaman. Thank you. And then, siyempre, para sa aming mga anak, sapagkat ako na lamang ang tanging magtataguyod sa aming mga anak na matupad ang kanilang mga pangarap at maibigay ko ang the best na edukasyon para sa kanila. So sa ngayon po, ang aming mga anak ay iniwan ko na po muna sa Pilipinas at habang ako po ay bumalik ulit dito sa Bahamas para magpatuloy sa paghahanap buhay. At ayun po, ay ako po talaga ay humihingi ng pasensya, no? At napakarami po ng mga nagko-comment na nababasa ko naman, pero wala pa po talaga akong ganang mag-reply ng mga nagdaan.
At regarding po dun sa, ulitin ko po, sa lactic acid bacteria serum, ay meron po akong video dyan. And then hayaan nyo po at ilalagay ko din po ang link and or gagawa po ulit ako ng panibago para mas updated po, ano. At subok ko na po yun, no? Marami po ang pinagamitan nun at napakaganda. Huwag na po kayong bumili, kayo po ay gumawa na lamang para na rin sa inyong dagdag kaalaman. At muli po, asahan na po ninyo uli ang aking pagbabalik sa aking pagbablog. And then, eto, nagsimula na po ulit akong magtanim-tanim, ano. At pakita ko sa inyo sandali. Ayan, meron tayong ginawa dito na, ayan, yung kamatis, ano, nagsimula na tayo ng kamatis. Ayan, and then ginawa na rin natin ng pagapangan. Dati po ay puno-puno ng mga gulay ang ating hardin, ano. And then itong ating PVC ay tumamblay na din, ano. Dati ang daming nakatanim ditong bell pepper, sweet pepper, yung malalaki. And then ito nga po pala, ano, na may patubo na po tayo na Chinese cabbage, ano. At atin pong itatransplant na dito sa ating PVC pipe. And then ayun, meron tayong ilan na mga strawberry. And then doon yung aking taniman ng sitaw. So and then may patubo na rin po tayong okra para hindi na po tayo bibili, no? Naalalo po dito sa abroad, ang mga ka-OFW, relate na relate na napakamahal po ng mga gulay dito sa or saan mang bansa, ano? Napakamamahal po talaga maging sa Pilipinas. Kaya ini-encourage ko po na magtanim na lamang po, ano, para minus gastos at kung mahaba lang din naman ang time. So yun mga kaibigan, ay malamig po ngayon dito ang panahon kaya doble-doble ang aking damit. Super lamig. So yun mga kaibigan, at okay na po si Kuya Alex. Dati ay lagi ako nakabaluktot na gano'n at napakasakit po talaga ng aking sikmura. Yung aking kinain ay inilalabas ko rin, ano, at grabe po. At thank you kay Dr. Kia Smith, no? Napakagaling na doktor, ano, at nabigyan ako ng tamang gamot, no? At shout out din kay Pearl Dolor po, ganun din sa nakasama niya doon sa clinic, no, si Sharon, no, na nurse din doon sa Paradise Clinic, no? Kalimutan ko na yung name. So yun, muli po, maraming maraming salamat. Thank you so much po. And God bless po. At susunod po yung aking mga manok ay buhay pa naman, ano. At muli po, maraming maraming salamat po, ano, sa lahat po ng sumusubaybay sa akin. Ito na po muli ang aking pagbabalik. Okay na po si Kuya, no? Papalakas na lang at magpapataba pa. Alright, thank you so much po.